Ready na ang food for Paypay. Ayan na. Prepare na ako. Yung itlog. Ganun kasi dito pag may mga birthday, kahit patay na yan, handaan din nila. Tapos dasal. Ayan. Yan, niluto ko. Yung niluto ko. Ayan. Tsaka yung itlog lang at saka carrots. Ayan. Ganyan sila pag ano. Tapos, ito na yung papel na susunugin mamaya. Ayan. Susunugin niya. Saka ito. Yung bulaklak. Ayan. Sunugin niya mamaya. Tapos ng kain nila at o dasal. Ready na dito mamaya ilagay yung mga food. Ayan, prepare lang ako para pagdating nila, ready na sila. Diba? Bongga na.